Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Magandang araw po sa inyo lahat mga kapuntos, at sa araw na ito, may re-review po tayong video kasi kadalasan kasi kung napapansin ninyo, lagi binabanggit ng ibang mga sekta yung patungkol sa aral na limbo. Lagi nilang sinasabi na ang aral daw na limbo ay official daw na tinuro sa Iglesia Katolika as dogma, no? Gaya ng langit, impyerno, purgatorio, mga dogma kasi yon. Ayun, kanilang sinasabi na ang limbo daw is isa sa mga dogma. Pero dogma ba talaga ang limbo? Eto ha, merong isang nagtanong sa programa ng Punto por Punto patungkol sa limbo at ating i-review kung paano ito sinagot. Narito po.
Yes, Brother
Meron muna ako i-communicate ha, wait lang ha. Kasi tumawag to kanina, hindi ko na ano kaagad sagutan.
Sige bro, at saka kumukulog sa amin bro. Sa pagputol ako bigla, di ko sure.
Hello bro.
Good evening bro.
Oh, yes, good evening bro. Nakikita ako bro? Nakikita mo ako?
Gandang gabi bro.
Oh.
Di marinig.
Ay, di ayan, naririnig mo na ako.
Ayan, ayan na. Pwede magtanong bro?
Okay, bro. Ha?
Pwede magtanong?
Sige, go ahead bro. Ikaw muna unahin ko.
Kasi yung, di ba, dati yung, ano, may limbo tayo na, ano, langit, kaning impyerno, purgatorio at saka limbo. May limbo pa ba ngayon ito?
Limbo?
Limbo yung, kasi dati nag-lecture ako doon sa simbahan, tapos may binigay na parang ba sa paglecture ng mga Afrikana at saka
Anong limbo yun, bro? Yun ba ang Limbus Infanta, yung lugar ng mga baby, yun ba?
Yun ang andyan pa ba yun?
Ayun nga ang limbo na yun.
O yun ang paglagyan ng mga kaluluwa ng mga bata na mamatay na walang
Ano lang yun, bro?
Hindi nabinyagan?
Yung limbo na yun, bro, yun ay isang old Catholic concept. Pag sinabing konsepto is theological speculation. Hindi siya <clears throat> dogma, bro, hindi siya part ng ano ng opisyal na turo, siya ay ano siya ng speculation lang siya. Katunayan, merong nakalagay dito sa isang teka ha. Matakbo-takbo yung ano ko. Ang aking ito. Pakita ko lang ha. Ito, bro.
Yes.
Yan, limbo does not exist. Ano sabi dito? Pope Benedict XVI will tomorrow announce he is scrapping the centuries old Roman Catholic concept of limbo. So yung limbo is like an old Roman Catholic concept. Konsepto lang ba? Kumbaga theological speculation. Yun na? According
Kasi bro, ba, yan ang nililecture niya, yung mga kaluluwa ng mga bata, yung mga infant na mamatay na walang binyag, doon nilalagay sa limbo.
Yes.
Yun ba? Yun ang turo ng Panginoon.
Ayun na nga, bro. Yun ang Limbus Infanta, bro.
Pero ngayon, lang yun, concept lang yun. Walang na yun, walang basihan.
Hindi siya part ng ano, bro, ng dogma ng simbahan. Siya ay isang konsepto lang. Kumbaga, sabi nga ni Brother Wendell Talibong, isa siyang theological speculation. Yan, bro.
Okay. Yun lang ano ko, eh, nalito ako ba kay baka nag-iko-iko na yun sa akin, bro. Parang hindi. Ano?
Okay na yan. Wala kang second question?
Wala na, bro. Yun lang.
Okay.
Yun na. Thank you, bro.
Sige, bro. Thank you, bro. Thank you.
Salamat. Okay.
Okay, kailangan ko nang mag-goodbye. Okay. Ayun po ang ating sagot patungkol sa kanyang tanong patungkol sa limbo. So, proceed na po tayo sa ating review episode dito sa Punto por Punto.
Good evening po.
Yes po, kapatid. Ano po yung may paglilingkod, kapatid?
Tanong ko lang po, no, meron ba tayong verse na maipapakita kung may sulpot na nagtanong na bawal talaga kainin yung dugo?
Ah, bawal kainin yung dugo. Pero bago ko po yan ibigay, ay kasamahan, hindi po yung kinakain ng dugo, kapatid, no? Kasi liquid po yun. So, dinuguan po yung kinakain natin, hindi po dugo.
Opo.
So, Brother Junri?
Pag sinabing dinuguan, nilagyan ng dugo. Pero ang main na ano yun, ingredients doon, yung ano, yung laman loob.
Opo.
Dinuguan kasi nilagyan ng dugo sa pangalan-pangalan. Sabi nga na nag-gets ko yung kay ano, Brother Junre. Kaya nga dinuguan kasi kung baga ano, nilagyan ng dugo ba? Nilagyan ng dugo. Pero hindi yung dugo ang kinakain <laughs> doon, yung ano, yung kumbaga yung dugo is pampaano lang yung pampalasa sa sabaw. Oh, para bang ano, tingnan mo yung mga ano, mga nagtuturo na bawal kumain ng dugo. Pag yan bumili ng karne, mapula. 'Di ba? Tapos nilagay nila sa ibabaw ng nagbabagang uling, naluto yung karne. Saan napunta yung dugo nun? Eh pulang-pula yun. Ano nakapagpapula doon? Dugo. Yung mga pork chop. Ano yung mga pork chop na hilaw? Pangit ang pork chop na maputla yung karne. Kailangan talaga mapula. Ano nakapagpapula ng karne? Di ba yung dugo? Pag nilagay yun sa ibabaw ng nagbabagang uling, saan napunta yung dugo? Naluto kasama ng ano, ng karne. Maging sa isda, ganun din. Yung isda, merong ano yung ano niyan. Yung sa bandang rito, kahit tanggalan mo ng ano yan, ng hasang yan, dumudugo pa rin yan. Ngayon, pag yun sinalang mo sa kumukulong sabaw, kumukulong tubig, saan napunta yung dugo? Eh di naluto kasama doon. Yung dinuguan, mga laman loob yan bro, mga laman loob ba? Nilagyan lang ng ano, ng dugo pampalasa. Yang nga dinuguan, doon pa lang sa pangalan, doon ang ano eh. Dinuguan, parang ginataan, sabi ni Makandoy, parang ginataan. Nilagyan ng gata, kaya tinawag na ginataan. <laughs> Galing niya. Galing mo, Makandoy. Eh, Makandoy. <clears throat> Yun ba ni Jemar?
Brother Janlo, yung tanong niya bro, kung meron bang talata sa Biblia na pwedeng gamitin laban sa pagkain na dinuguan?
Pagkain ng dinuguan, edi yung sinabi ni Kristo, ano man ang pumasok sa iyong bibig, hindi nakakarumi sa tao. 7:19 ng ano ng Marcos hanggang 20. Pakibasa ngayon ano bro? Marcos 7:19, yung 19 bro, 7:19 ng Marcos, pakibasa ngayon. Wala akong Bible. Nawala po yung ano ko diyan, yung <laughs> hindi po ako nakapag-open ng Bible sa oras po na yan. Pero ito po, lalabas ko po. 7:19 ng Marcos, ang sabi ganito: sapagkat hindi pumapasok sa kanyang puso kundi sa kanyang tiyan at lumalabas sa dakong daanan ng dumi. Sa salitang ito'y nililinis niya ang lahat ng pagkain. Sa madaling salita, yung dinuguan, luto yon. Yung dinuguan, pag sinabing dinuguan, hindi dyan primary na kainin yung dugo. Kaya nga dinuguan eh, para bang ginataan. Pag sinabing ginataan, hindi yung gata talaga ang primary ingredient niya, no? Ano ba? Ginataang isda, ginataang manok. Yung manok ang primary ingredient niya. Yung ginataang isda ganun din. Ngayon sa dinuguan, ang primary naman sa kanya karne. Nilagyan lang ng dugo. Yan tanong ngayon, pwede ba yung kainin? Pwede. Bakit? Tinimplahan mo ng sibuyas, ng bawang. Sabihin, magiging ano na siya, putahe, pagkain na. Kung pagkain na siya, pwede nang kainin. Sabi sa 7:19 ng Marcos, nililinis na niya ang lahat ng pagkain. So, hindi gaya ng mga pagano dati, yung lieg ng mga hayop, nilalagyan ng tubo para hinihigop talaga yung dugo. Yun ang pinagkaiba dun. Okay, maraming salamat po and move na po. Meron yata akong picture nun eh. Double check ko lang ano, kung meron ba akong picture nun. Kasi hindi ko lang matandaan kung may picture ba ako. Pero try ko lang hanapan, no? Baka meron ako rito. So, double check ko lang, no, kung meron ba. Wala pala. Wala pala akong video. So, wala pala akong video noon, picture noon nung yung babae na hawak na talaga yung puso dumudugo. Yon ang bawal. Okay? Hindi siya luto ha, hindi siya putahe, talagang dumudugo yung bibig niya sa kinakain niyang dugo. Okay, maraming salamat po and kita-kits po tayo ulit mamaya sa another episode ng Punto por Punto. Ano ba tawag to? Fast break. <laughs> Sige, bye-bye na po.